Apo ng dating Pangulo ng Pilipinas, pero bukod sa tanyag na pinagmulan, kilala rin siya sa kanyang kaharian sa pagnenegosyo.
Gano'n na ho ba katagal itong Yamaha, kayo po bilang distributor sa inyong pamilya?
Well, actually, to my recollection, mga more than 50 years, it is an institution for the Filipinos because the Filipinos are musically inclined.
From music to hospitality, name it, they have it. At ang isa pang nakakabilib, ang kanyang pagmamahal sa mga alagang hayop sa kanilang mga zoo at theme parks.
Baby tiger can eat up to 10 kilos a day. And 1 kilo is around 50 to 100 pesos. So 1,000 yan. So kung meron kang 50 tigers kagad, 500,000 a day.
Grabe.
Ngayong Huwebes, November 14, kilalanin si Ginoong Robert Yupangco, ang president ng Yupangco Group of Companies, dito lang sa Tune In kay Tunying Live Digital Broadcast.
Teka muna, eh ba't ba kayo hindi nag-asawa?
Okay, good question. Strict ang parents ko eh. <laughs>